Nag-start po ako ng May this year. Um, pero meron na po mga transaction po yung pinsan ko. Tapos hindi ko po po tinryan kasi hindi ko talaga alam yung mga ganyan.
Okay.
And then after siguro ilang months na nakita ko yun, nag-try po ako. Ang pagkakamali ko lang, hindi ko sariling pera. Kasi yung ginamit ko. So, nag-start ako ng May. May mga bumalik na transaction, siguro mga dalawa, tatlo, ganon. Ang nangyari doon is, sabi niya, lahat, bago ako sumali, sabi ko, Beb, paano ba to? Sabi niya, ah, ganito yan, may member, may member na magpapasangla ng paluwagan, tapos ikaw kukuha, babalik sa'yo na may tubo na malaki.
Okay.
Ako, bilang napanatag yung loob ko, syempre, hindi naman ako din basta-basta kasi ilang beses na rin ako na-scam online. O, kumagat ako. Nung tinanong ko siya, Beb, lahat ba yan sure ka, member mo? Sagot niya, yes. So kahit sino naman sasabihin member at may aasahan sa paluwagan niya, papatusin mo. Why? Kasi nga may aasahan pera. So, after nun, bumalik, nag, nag-try ako dalawa. Hindi, hindi ba talaga to, ano, hindi ba talaga to scam? Kasi parang ang mangyayari, ang laki ng tubo, tas ilang linggo lang. So may...
Mag- magka- magkano ba yung tubo na ipinapangako sa inyo?
Bali sir, depende po. Kung wari po thirteen K, magiging seventeen K ilang weeks lang.
Oo. Ah,
Tapos depende twenty-three K, mayroon din mag-turn siya ng thirty-five K.
so ang laki nga, malaki.
So malaki talaga. Talagang magkakaroon ka po ng...
So almost mga forty percent yung increase in just a matter of weeks.
Yes. Correct. Yun po yung nag-trigger sa akin.
Okay. So kaya nasilaw kayo na malaki-laki yung, yung balik.
Totoo naman po.
Magkano yung pinakamalaki ang naibigay dito?
seven hundred four something po, K.
Thousand?
Opo. Meron po dan dito isa. Nakandito po siya.
Isang tao lang yon. Eh ilang kayo?
Opo. forty plus po kami lahat kung kukumpletuhin po.
forty plus. Kung seven hundred thousand yung isang tao pa lang, sabihin natin mga three hundred, two hundred thousand yung iba, malaki-laking halaga yung involved dito.
Yes po.
Okay. At yung batchmate nyo, yung nirereklamo ninyo?
Batchmate po namin siya sa school dati.
Batchmate ninyo. So parang reunion to ngayon.
Yung, yung iba po dito.
Yung, yung iba lang po.
Yung iba lang po.
Dito, may reunion ulit dito, attorney.
Oo, dito pa talaga nag-reunion.
Sa studio nga lang, opo.
Oo.
Yun po.
So teka lang, linaw-, liwanagin lang natin. Ano ba yung naging transaction? So kayong lahat, okay, magbibigay kayo ng halaga sa kanya. Eto si, si kanino nyo inabot?
Michelle po.
Kay Miss Michelle Gazangi.
Apo. Apo.
Iabot nyo sa kanya, anong gagawin niya sa pera ngayon?
Yun po, ibibigay niya po yun dun sa nagpa, nag, naghahanap ng sanla paluwagan. So, apo, middleman siya po.
Ah, so parang middleman, etong si Michelle.
Apo.
Ibibigay niya ngayon sa principal niya.
Apo, yun po.
Sino yon?
Yun po yung Erlene po.
Si Ma'am Erlene Zuniga.
Apo. Apo.
Anong gagawin ngayon ni Erlene doon?
Yun po, ang...
Patutubuhin na niya.
Hindi sir eh, parang sa kanya na yun eh, for, or, ano, for own expenses niya na yun eh. Kumbaga yun na yung hanap niya, babalikan niya na lang ng may tubo. Pero hindi ganun talalaki kasi parang patong na lang yung kay Michelle.
Yeah, yeah. Well, the, in, in the ordinary transaction, ha, yun, patutubuhin niya yon.
Opo. Opo.
Tapos doon sa kita niya doon, yun yung pagbaya, ibabalik na sa inyo, yun yung ibibigay niya yung kumbaga parang interest.
Yes po.
Interest ninyo. Pero ang nang nangyari, wala.
Wala po.
Wala po.
Walang, may, may naibalik ba? Partial man lang?
Ay sa sa mga nauna nga.
Wala. At ano po, to be honest sir, ano po, ang naglas po talaga kasi nag-start siya nung Ju- July na. May mga pahabol pa. Ako naghabol pa ako ng tatlong slot eh, nung nitong June. Pero sa, again, hindi po sa akin yung pera. Dalawang sixteen K, tapos isang thirteen K. Ang nangyari po doon, lahat po yun hindi na bumalik. Pero meron pa pa akong ano, mga before transaction na mag-aano.
Eto, ma- magkano yung naibigay mong pera kay Miss Michelle?
one hundred eighteen K po lahat-lahat na hindi na bumalik.
one hundred eighteen thousand pesos.
Opo.
Nung May lang to. Ah, June!
June po nag-start. Yung May po bumalik po.
Last month! Okay. Now, sa one hundred eighteen thousand na yun, magkano yung expected return mo?
Opo. Malaki sir. Talagang two hundred plus ata babalik yun sa akin.
two hundred pa. So, more or less, mga one hundred, uh, one hundred percent yung in-expect mong return.
Opo.
Again, ha, laging inire-remind ni Senator Raffy Tulfo yan na pag mga ganyang klaseng mga transactions, dyan pa lang malalaman mo na, na medyo suspicious na eh. Kasi sa bangko nga, ilang percent lang yung maibabalik dun sa uh, deposit mo. Eh dito, one hundred percent, more, uh, more or less, one hundred percent yung ina-expect ninyo. So, lahat kayo, wala, uh, tinakasan na. Nakakausap nyo pa ba itong si...
Sir, pwede pong ano, i-add ko lang. Ang ano kasi sir, nag-negotiate kami na ganito yung babayaran.
Oo.
Andun na po kasi sa mga, ano, sa mga kasunduan na ganito, magbabayad ka after.
Mm-mm.
Pinagbigyan na po namin siya, sir. Kasi July three, sir, kung hindi na booking lahat, sir, wala to dito sa, wala tong mga to dito eh. Ako po yung nag-umpisa na nakaalam.
Na nakaalam. Okay.
Opo.
And na- na-meet nyo ba ever yung principal ni Miss uh, Michelle?
Yes po.
Si Erlyn.
Si ako po yung una pong nakamitin kasi yung July three after po namin sa barangay, pumunta po kami ng bahay po ng babae. Umiyak pa nga po yung sa harapan ko. Sabi niya, sir, pasensya ka na. Babalik ko po talaga yung paghihirapan ko po yung ten K, ten K.
So, aminado naman siya talaga na natanggap niya.
Aminado siya, sir, nung una. Tapos dumating pa kami sa partner station three kami dinala. Umiyak-iyak lang din siya doon.
Mm-mm.
Tapos po, ang sabi niya, babayaran ko naman po kayo kaya po humaharap kami. After po nung station fourteen, doon po sa may, ano, sa may police station na yon, may kasunduan na. Paglabas po nun, siguro mga pagkanibukasan ng gabi, tumakas na po siya.
Wala na. Hindi niyo na makontak.
Opo. Sir, una po kasi na ano eh, nakakontak ko siya. Ako yung medyo parang comfortable siya mag, ano eh, mag, mag-open ng situation.
Oo.
So, inihimay-himay ko siya. Sabi ko, babe, kaya mo yan kasi nakita mo naman gaano kami kalmado. Kami ngayon na-scam na, to, na, na masaya kasi dinadaan na lang sa tao kasi ang laki nga po ng perang nawala. Pero siya po, sabi niya po, gagawin niya man ng paraan. Naniwala po kasi ang bait po yung asawa niya din eh. Yung anak niya, dala-dala niya, naawa rin po ako.
Mm-mm.
Tapos sabi ko, sige gawan mo. Nung pagsabi po na ano nga po, na parang yun nga may plano na magtulpo, parang naalarma po siguro siya. So yun po, tumakas.
Kaya tumaka, wala na. Hindi niyo na makausap.
Tsaka sir, eto lang, add, add ko lang, sorry medyo na, na, na ano na kasi gusto ko na ma- masabi lahat eh.
Oh, sige, sige lang.
Ang nangyari po, punta po kami kahapon dun sa, um, sa bahay nila. Na-confirm po namin yung gamit niya talaga, pinaano niya na sa kaibigan niya.
Ah, so tumakas na talaga. Umalis na.
Ang sabi po ng owner, ang sabi po ng owner sir, kumatok daw ng gabi, Friday ata yun sir, yun na nga yun, yung Friday ng gabi, si Erlene na nagsasabi, Madam, uuwi muna kami ng probinsya.
Tapos po, pinaubayan niya na po yung gamit niya dun sa kaibigan niya na may utang din siya.
Hmm, kakaibigan niya. Magandang hapon po, Ma'am Michelle Gasangi. Narinig niyo naman po, no, yung uh, sinabi ni at least ni Sir John Michael.
Opo.
Ano pong masasabi niyo doon, ma'am? Ang laking halaga nito.
Oh, yun nga po sir, eh.
Teka lang, matanong muna kita. Magkanong halaga yung natanggap mo?
Ano po, hindi ko din po mabilang, eh.
Ibigyan mo ako ng estimate.
Siguro nasa fifty.
fifty million.
Hindi po, fifty K po parang mga gano'n kasi kung susuma-sumahin po.
Ay. Hindi, hindi. Sa, sa kanilang lahat. Sa kanilang lahat.
Sa kanilang lahat po.
Kasi kanina, isang tao pa lang, seven hundred thousand na. Kay John Michael.
Opo, parang umabot po ng milyon po talaga sir, eh.
Oh, hindi lang isang milyon yan.
Opo, umabot po opo, sir.
Malaki-laking halaga yan. So, asan ngayon yung pera, Miss Michelle?
Pinapaikot ko lang din po yun sa dalawang tao, pero yung isang tao po labas na po kasi nagbabalik naman po siya, nakikipag-usap po siya sa mga tao.
Okay, hindi. Ang, ang tanong ko is asan na? So, pinaikot mo.
Opo.
Ngayon, asan yung pera nung pinaikot mo?
Binigay ko po dun sa Erlene, siya po talaga yung pinakamalaki.
Magkano yung nabigay niyo po kay Erlene? At ano yung usapan ninyo?
Sanla Palawagan po yun which is meron alam ko po na may sasahurin po siya, kasi po ako po yung inuutusan mag-post, ako din po yung mga naka-friend sa kanila kasi lahat po yan may tiwala po sa'kin, eh. Kasi alam po nilang legit naman po talaga ako. So
Ng- ngayon, hindi mo alam kung asan yung pera.
Hindi po, kasi dini ibinibigay ko lang din po sa kanya.
Ma- maaari ba nating sabihin na wala na yung pera na yon?
Yun po ang hindi ko po alam.
Kasi ang laking halaga niyan.
Kaya nga po, eh.
Uh, Miss Michelle, kung pumasok na estafa yan, baka nga non-bailable pa yung uh, maisasampa sa'yo, kawawa ka naman.
Opo, totoo naman po. Opo. Opo, totoo naman po yun, sir.
At ngayon, ang sinasabi nyo, na, na pinaikot ninyo dito kay Miss Erlene Zuniga at isa pang tao.
Opo, opo. Pero yung isang tao po sir, nagbabalik naman po sa kanila nak nakikipag-usap.
Yes. Hindi, ang, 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 ang gusto kong malaman, an, bak- bakit ka nagtiwala dito kay Erlene Zuniga?
Ayun nga po, eh.
Meron bang negosyo yan, si Erlene?
Nangungupahan lang po tas ukay seller, opo.
Nangungupahan. Tapos nangangako kayo ng more, more or less ninety to one hundred percent na return sa kanilang pera.
Opo, siya din po nag-uutos po nun.
Eh wala naman palang negosyo itong kausap nyo.
Opo, yun nga po, eh.
Kasi pag ganun, Miss Michelle, lumalabas, pat kasama ka doon sa naging, uh, sabihin na natin, fraud. Okay, yung naging panloloko. Kasi paano, paano mo, saan mo kukunin yung returns na ipinangako mo sa kanila?
Hindi ko din po alam dun sa Erlene.
Ah, so itong si Erlene lang, okay, kasi ah, ngayon, lumalabas sa akin kasi parang ipinapasa nyo na kay Erlene Zuniga yung bintang.
Opo, siya po talaga po. Ang pinaka Opo, opo, ganun po talaga po nangyari sir, kasi meron naman po akong mga proof.
Oo. At ito ha, Miss, Miss Michelle, uh, kasi the way it appears, hindi po kayo totally blameless dito. Kasi sa inyo nagtiwala eh, batchmate kayo eh.
Opo. Opo, opo, totoo naman po.
Kakilala nyo ba ng personal itong si Erlene?
Hindi po.
Kung hindi nyo Kung wala si Michelle, bibigyan nyo ba ng ganong halaga itong si Erlene Zuniga?
Hindi, hindi po. Oo.
Hindi po.
Bali, si Michelle lang po talaga yung kausap namin. Tapos every time po na makikipag-transact kami sa kanya, sasabihin niya po na wala kaming ibang kausap, siya lang.
Siya lang. Oh, kasi nga may tiwala pag kay uh, Ma'am Michelle.
Yes po. Opo.
Asan ngayon itong si Erlene Zuniga?
Hindi ko din po alam. Nagtago na po siya kasi po nung...
Nag, pati ikaw, tinaguan ka na niya.
Opo, nakablock na din po ako, sir.
Lumalabas, ikaw na yung fall guy niya.
Opo, ganun pong nangyari po. Ako na lang po lahat ang humarap kasi nung ano po, nagharap-harap pa po kami sa Station fourteen eh.
Oo.
Maayos naman po siyang nakipag-usap. Tapos nagulat na lang po ako.
Kailan kayo nag-meet nga ulit nung sa station, police station?
July three po.
July. Oh, so neto lang, neto lang.
Opo.
Ito lang po, itong
Kasi
Oo.
last week lang po.
So ma- maayos pa naman siyang kausap.
ginagawa naman po talaga ng aksyon.
Opo.
Opo.
Last week lang.
Opo. Tapos yun po, umuwi po dito yung magulang niya galing po ng Gumaca, Quezon. Yun po yung nakausap din po nila.
Okay, okay.
Yun po yung sabi magbabayad pag uwi dito.
Oo.
Alam mo naman yung sa Station three na kinausap namin yung nanay, ito sila kahit galit na galit talagang pinilit na makausap. Narinig kasi nila lahat na parang wag daw papirmahin si, si Erlene.
Opo, ganun po.
So parang itong nanay, tinotolerate yung ginagawa ni Erlene. Sa amin lang, wala kami ibang hahabulin kundi ikaw eh. Kasi ikaw nga yung may signature. Kumbaga wala, kumbaga kung kami magrereklamo, ang rereklamo namin ikaw. Kung ikaw rin magrereklamo, irereklamo mo siya. So yun yung mangyayari.
Opo, yun nga po.
Kaya hindi namin, hindi ka namin nilalagay sa, sa hot seat dyan para ipahiya ka. Pero alam mo naman yung obligasyon na pinirmahan mo. At ikaw lang din nagsabi, sa'yo na nanggaling na ikaw din yung kausap lang. Di ba ang linaw ng sabi ko sa'yo noon, sabi ko, Beb, totoo ba to na members lang yung ano, ang sabi mo sa akin, oo. Tapos di, lumabas na onti-onti nung nagkabukingan na kasi forty plus kami. Sabi mo wala kang natatanggap, tinanong kita ng maayos, tapos mga ilang ano, may three K, two K ka pala kada ano, kada slot. So yun lang.
Ah, so may, may meron siyang share. Parang komisyon, gano'n.
Share, meron po talaga siya, sir.
Oo.
Magkano po yung uh, kinita ninyo dito sa naging uh, transactions?
Hindi naman po kasi lahat meron.
Oh, pero magkano kaya estimate po ninyo, pagkakaalala ninyo?
Mga fifty po, ganun.
fifty thousand. Kailan ka pa ba nagsimula?
Since last year pa po.
Last year lang. At ang, ang dami ha, ang dami yung sila lang ba yung nakatransact mo?
Hindi po kasi yung okay naman po ko.
Or meron pang mga iba na wala dito?
Opo, kasi yung meron pong iba, madami naman po, pero nababalik ko naman po talaga lahat. Eto lang po talaga sumabit nung dun na sa Erlene.
Nababa- Okay. So, sabi mo kanina, inabot mo yung pera kay Erlene at sa isa pang partner po ninyo.
GCash or cash po, ganun po.
Ngayon, ang tanong ko, maibabalik mo ba yung pera ng mga to?
Kaya nga po gusto ko po mapalabas si Erlene.
Okay. So, pero kasi ha, si, si Erlene dito, participant ka dun sa naging modus niya.
Opo, opo, opo.
Okay? In other words, kung magsasampa sila, uh, co-accused mo si Erlene.
Opo.
In other words, hindi hindi ka pwedeng sumama sa kanila na bilang complainant.
Opo.
At ang habulin nyo lang si Erlene. Kasi, again, ikaw yung point person, ikaw yung pinagkatiwalaan nila.
So lumalabas, actually, Shari, madalas yung ganitong klase ng mga uh, let's say illegal, no, ng mga transaction, no? Yung pangako pa lang eh kaduda-duda na.
Mm-mm. Tsaka,
At wala pa palang uh, means na mag, mag, ma, maibalik yung more or less ninety, one hundred percent na returns na ipinangako nila.
mm, tsaka kayo ma'am talaga babalikan. Kayo lang yung katransaksyon eh.
Opo, yun nga po. Kaya po, hindi ko din po ako humaharap.
Tapos nakikipag-transact kayo kay Erlene na hindi nyo na alam kung saan natin hahagilapin ngayon. Kumbaga nagtiwala din kayo. So kayo talaga ma'am maiipit po
Opo, ganun nga po nangyari. Opo, opo.
Oo.
dito.
Ito po kasi, ang, ang ano po sa kanya, pinapasok niya po kasi si, si Erlene. Alam niya naman pong walang stable na trabaho.
Correct.
Tapos isa pa po, naglalabas siya ng pera sa taong hindi naman niya lubos kakilala. Hindi niya nga po alam yung tunay na pangalan nung tinanong namin siya sa Station three.
Mm. Ah, so, baka hindi nga niya totoong pangalan din yung Erlene na yan.
So marami po talagang pagkukulang. To, siguro, eh, hindi naman po, ano po, yan po yung sa I D niya rin po.
Okay, okay. Ganito ha. Sige. O, although yan, sinasabi nyo na nagkurang ng due diligence itong si Miss Michelle, I think it applies din sa inyo rin ha. Uh, hindi rin naman tayo pwedeng magtiwala na lang, especially na ang laki ng halaga na involved.
Opo.
Lieutenant Colonel, si J V, Attorney J V po ito ng A C I S Party List. Magandang hapon. Sir.
Magandang hapon po, attorney.
Okay. Sir, na iparating na rin naman daw sa isang station po ng inyong, uh, dito, ng Quezon City Police District, yung transaction, no, yung naging parang panloloko ng mahigit thirty ba to ng mga katao. Okay? At apparently, hindi na po mahanap ngayon yung isa sa mga nirereklamo nila, si Miss Erlene Zuniga Escoriaga. So, ang una po sana naming hingin ng tulong sa inyo is matunton, no? Mapahanap natin itong si Miss Erlene Zuniga Escoriaga kasi meron siyang tinatakasan na forty katao na nagbigay sa kanya or na umabot sa kanya rather yung halaga na milyon-milyon. Okay? And uh, number two, uh, ito nga, no, may, tra- may parang modus dito, Lieutenant Colonel Paterno, na nag, oh, na tumatanggap ng napakalahagang pera, napakalaking halaga ng pera rather, with a promise.
Yes po. Yes.
Pati yung promise napakalaki rin. ninety to one hundred percent returns.
Mm-hmm.
Okay?
Opo, opo.
So parang modus to, no? Madalas siguro marami kayong hinahabol na ganito, uh, Lieutenant Colonel. Maaari niyo po bang isama na rin sa mga iniimbestigahan po ninyo itong uh, ginawa ni na Michelle Gazangi at si Ma'am Erlene Zuniga Escoriaga?
Napakinggan ko po yung discussion nyo kanina. Eh, malamang sa kwan po, eh, talaga pong kwan po yan, eh, scam po yan. Kasi eh, wala pong investment na kwan, nakikita ng mas malaki pa sa five percent.
Correct, correct. Opo.
So do, doon pa lang po, eh, makukuha na natin na kwan po na isa itong scam.
Oo, suspicious, no? <laughs> Tama, Colonel.
Oo. Opo, opo, opo.
Oo. So, ngayon po, Colonel, ato naman, uh, humarap naman po no, yung uh, point person nila, si Ma'am Michelle Gazangi, at uh, nagbibigay naman po ng kanyang mga information. I think very helpful yung magiging uh, test narration ni Ma'am Michelle para mahabol natin kung sino man talaga yung mga kasama pa niya dito sa naging transaction po na ito. So, uh, Lieutenant Colonel, ilalapit po namin sa inyo para magkaroon ng comprehensive na investigation at sana ma-track natin saan napunta yung mga pera.
Apo. Yeah, yes sir, yes sir. Ah, kung pwede po, bumalik po sila sa aming opisina para maimbestigahan ng maigi po. Ah, hindi po ako naniniwalang kung wala pong kinalaman dyan si Michelle.
Opo, ako, ako ganun din.
Ah, titignan po natin kung paano ang kwan po, paano po ang takbo ng kwan, kaso po.
No? Sige po. Uh, ayun po ha, Lieutenant Colonel, ito po yung forty na katao na nandito ngayon sa studio, papalapit natin po sa, sa inyo para makumpleto po natin yung investigation at mahanap natin itong si Ma'am Erlyn Zuniga Escoriaga para naman maibigay niya yung kanyang version of the story.
Ah, yes sir, yes sir. Opo, opo.
Alright.
Ah, pwede pong pa pabalikin sa opisina po kahit anong oras po.
Ayan. Sige po, uh, Lieutenant Colonel Paterno Damundon Junior, maraming salamat po. Ang Station fourteen Commander po ng Quezon City Police District.
Salamat din po.
Hindi natin mahanap ngayon kung asan yung pera. Okay? Nakakalungkot lang na ang laking halaga biglang naglaho na parang bula. Okay? Pero siguro no, sa mga susunod na pagkakataon, uh, maging uh, mapag-evaluate din tayo ano ba, ano ba yung term doon. No? Gawin natin yung due diligence natin na tinatawag. Kasi for example dyan, ha, kung ibibigay nyo yung pera nyo, pinangakuan kayo ng napakalaking halaga ng pera, di ba dapat sa isip natin, matanong natin, saan niya kukunin yung ibabalik niyang interest sa akin? So example, one hundred thousand yung ibinigay ninyo. Ipinangako, may babalik na fifty thousand, so one hundred fifty thousand. Saan niya kukunin yung fifty thousand na ibabalik sa inyo? So kumbaga, it does not dispense you rin, no, naman with the obligation na imbestigahan din kung saan gagamitin po yung pera ninyo, especially na ang lalaki no, ng halaga na uh, ibinigay ninyo. Pero ganun pa man, ganun pa man ha, uh, tutulong tayo ngayon, Shari, para mahanap natin si Miss Erlyn Zuniga, matrack natin saan niya dinala, saan niya ginamit yung mga pera.
Michelle, sa amin lang, tinutulungan ka naman namin. Sabihin mo na kung sino pang nasa likod niyan. Kasi malaki yung pera eh.
Hindi, siya lang talaga. Si Erlyn lang talaga. Wala namang iba.
Ganun kabilis na ubos yung pera.
Siya lang naman talaga. Sa kanya lang naman umikot lahat ng pera na yan.
Paano nyo ba nakilala si Erlene?
Bukod dun kay Paluwagan po. Member ko po ng Paluwagan.
Hindi, pero bago bago pa to, paano pa, may, may ano ba kayo? Batchmates din ba kayo? Ano?
Hindi po.
Paano kayo nagkakilala?
Sa paluwagan lang po, naging member ko po siya.
Yun lang.
Opo, online. Yun lang.
Tapos nakilala niya through social media.
Opo, ganun po.
Dito naman, kung meron talaga yung breach of trust or merong false pretense na ginawa si Ma'am Michelle at si Miss Erlyn Zuniga sa inyo, pa- papagsak yan na estafa in large scale. Kasi ang dami ninyong mga uh, nabiktima dito.
Yes.
Kung may iba pang kasama si uh, Ma'am Michelle o kay si Ma'am Erlyn, mas madami sila. Sabihin natin, sampu silang katao dyan na naghati-hati sa milyon-milyon na pera ninyo, eh baka pwede na rin silang uh, sabing isang i-classify na sindikato. Okay, so mas mabigat yung parusa po niyan.
Mm.
So after po ng investigasyon ha, ni Lieutenant Colonel, isasampan nyo na po yung uh, kaso, mag-issue ng warrant of arrest para ma mapadakip, no, ng ating kapulisan itong si yung lahat ng mga involved dito.
Ah, apo.
At uh, Ma'am Michelle, makipag-cooperate ka na lang din.
Opo, opo. Ganun.
Baka maawa pa sa inyo itong mga nagrereklamo dito.
Hindi po kami nagkulang ng awa dyan, sir, sa kanila. Kami pa po talaga yung naghahanap ng paraan para ma-backtrack nila yung mga conversation kay Erlene.
Oo.
Pero sa totoo lang, one week nakalipas, walang nangyari.
Baka nanonood ngayon si Miss Erlyn Zuniga. Okay? Ano ang mensahe niyo sa kanya?
Ako, ano, Erlene, maayos naman akong kausap. Alam mo yan, kung tutuusin nung unang araw na sinabi ko na, sige basta bayaran mo, nakiusap ako sa'yo na hindi ko yung pera. Sana lumabas ka, magpakatao ka. Kasi sa totoo lang, pagod na pagod na din ako. Pagod na pagod na rin kami lahat. May mga sarili-sarili kaming trabaho, may mga buntis na pupunta gabi. Mapuntahan lang kayo ni Michelle. Pero hindi namin nilabas yung panghihina namin kasi ayaw rin namin manghina ka. Dapat sana lumarap ka. Tapos ikaw naman, Michelle, sana gawin mo rin dapat mong gawin kasi sabi ko, di ba, lagi ko sa message ko sa'yo, gawin mo habang hindi pa kami pagod. Kasi dugot pawis na ng mga tao na sa likuran ko ngayon. Hindi nila yung dinampot, yung iba O F W. Tapos kayo, lulustayin nyo lang yung mga pera ng ganun-ganun lang. So yun lang, hindi kami nagdadrama pero sobrang pagod na pagod na kami. Kay Erlyn pa lang sa paghahanap sa kanya, pagbalik-balik sa kanya, <laughs> bigla ako mawawala. Tapos kailangan ko siyang puntahan. Tapos yung iba buntis pa, may, nak- may nakalmot pa kapon ng pusa habang pupunta kami sa bahay nila. Yung pagod pa lang na yun, sana naisip nyo na maswerte kayo kami na scam nyo. Kasi kung yung iba pa yan, baka hindi lang yun ang ginawa sa inyo. Yun lang po, sa Erlyn lumabas ka na. Pati yung asawa niya, sana sabihin mo.
Ano pangalan po ng asawa, sir?
May I D po dito eh.
Ang pangalan po ay si Urb Irby Dayota Susi.
Opo. Opo.
Okay.
Yun po yung pangalan po ng mister po ni Erlene Escoria, na nakaharap niyo din po.
Apo, apo. Apo.
At nakikiusap na ah, ibabalik naman daw yung pera.
O, yun po, tapos sabi po haharap naman daw sila pero tumakbo naman po sila.
Sige po.
Pati yung ano, yung nanay ni Erlene po kasi.
Opo, kasi yun po yung...
Kasi yun po kasi yung punot dulo, parang siya po kasi yung nagpoprotekta sa anak niya. Siya po yung nanunulsol.
Opo.
Ano pong pangalan niyo?
Hmm.
Nakuha niyo ba yung pangalan?
Taga Quezon din po.
Opo, taga yun, yun po yung kasama niya eh, nung gabing nawala
Opo.
Sige po.
siya.
Sige po. Ah, ma'am, ganun na lang po ang gagawin po natin. Ah, gaya po ng nasabi ko, ah, asistihan po namin kayo kay Colonel Damondon Junior para po makapaghain po tayo ng kaso at masimulan na po natin yung pag-iimbestiga at mahanap din po natin si Ma'am Erlene Zuniga Escoriaga. Ayan, baka may mga nakakakilala kay Ma'am Erlene Zuniga Escoriaga. Kailangan po <laughs> namin ng tulong nyo para po malaman din po ang ah, panig po niya patungkol po dito sa sa issue po na ito.
Yes po.
Malaman po namin kung saan niya po ba dinala yung pera, di po ba, at kung maibabalik pa po ba niya, pero I doubt, sir.
Oo.
Sa laki po talaga.
At, at baka meron pa siya rin nagbabalak magbigay.
Sa laki po nito. At mm-hmm.
Okay, eto, maging warning na sa inyo na may nangyaring ganito.
Mm.
Okay? Baka may katransact po siya or may kausap siya ngayon dyan sa inyo.
Hmm, meron pa siyang taga Laguna, 'di ba?
Ito po yung nangyari, ha?
May mensahe na lang po. Last message din po kay la Sir John and yung mga kasama po natin dito.
Yun lang.
Sige po.
Yun lang, makikipagtulungan naman po ako sa kanila. Hindi po ako aano, tutulungan magtutulong at tutulong po ako. Kasi gusto ko lang po talaga mapalabas si Erlene.
Mm-hmm.
Tsaka gusto din namin malaman yung mga porsyento na nasa iyo, ibabalik mo din dapat yun sa amin.
Oo, ibabalik ko naman eh.
Kailangan mong ibalik yun kasi hindi din sa amin yung pera na yun eh.
Mm-hmm. Sige po.